Magandang araw, mga kapatid. Ako'y nagagalak na makasama kayo sa ating pagninilay-nilay sa araw na ito. Ako'y umaasa na kayo'y nasa mabuting kalagayan, kasama ang inyong pamilya at mga mahal sa buhay. Sa ating pagsasama ngayon, tayo'y nagtitipon hindi lamang upang makinig, kundi upang sama-samang magdasal, magpasalamat, at magmuni-muni sa mga biyayang natamo at mga darating pa. Ang ating tema sa araw na ito ay panalangin ng pasasalamat para sa mga biyayang natanggap at para sa mga matatanggap natin. Sa ating mga buhay, hindi maikaila na puno tayo ng mga pagsubok. Ngunit sa kabila ng mga ito, napakaraming dahilan upang tayo magpasalamat. Ang bawat umagang dumarating, ang bawat ngiti ng ating mga anak, at ang bawat pagkakataon na tayo'y magkakasama sa ating mga mahal sa buhay ay mga biyayang dapat ipagpasalamat. Sa ating pagninilay-nilay ngayon, nais kong hikayatin kayong isaisip ang mga bagay na talagang mahalaga sa inyo. Ano-ano mga biyayang natamo ninyo sa mga nakaraang araw? Maaari itong maging simpleng bagay, gaya na sa isang masayang pagtitipon kasama ang pamilya, o kaya naman ay isang pagkakataon na makapaglingkod sa ating komunidad. Ang mga ito ay mga pahayag ng pagmamahal ng Diyos sa atin na siya'y laging nandiyan upang tayo'y gabayan. Sa ating pagdarasal, hilingin natin na magkaroon tayo ng mata upang makita ang mga biyayang ating natamo, maging ito man ay malaki o maliit. Huwag tayong kalimutang magpasalamat, sapagkat ang pasasalamat ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya. Sa bawat pagkakataon na tayo'y nagpapasalamat, tayo'y nagiging mas malapit sa Diyos. At sa ating paglapit sa Kanya, lalo niyang pinalalakas ang ating pananampalataya at nagbibigay sa atin ng higit pang mga biyaya. Pangalawa, pagnilayan din natin ang mga biyayang darating. May mga pagkakataon na tayo'y nag-aalinlangan sa hinaharap, naguguluhan kung ano ang darating. Ngunit tandaan natin na ang Diyos ay tapat, at siya'y may magandang plano para sa bawat isa sa atin. Huwag tayong matakot na humiling at mangarap. Sa ating panalangin, ipagkatiwala natin ang ating mga pangarap at hangarin sa Kanya. Ipaabot natin ang ating mga pangarap na may tiwala na siya'y makikinig at gagabay sa atin. Sa mga oras na tayo'y nagdadasal, nais ko ring imbitahan kayong magkomento sa ilalim ng video na ito. Ibahagi ang inyong mga saloobin, mga karanasan, at mga biyayang nais ipagpasalamat. Ang bawat kwento ay mahalaga at maaring magsilbing inspirasyon sa iba. Huwag kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe sa ating channel upang patuloy tayong maging magkasama sa ating mga pagninilay-nilay at panalangin. Ngayon, samahan niyo ako sa isang maikling panalangin. Magdasal tayo na buksan ng Diyos ang ating mga puso upang tayo makapagpasalamat at makilala ang mga biyayang Kanyang ibinibigay. Hilingin natin na ang ating mga panalangin ay maging daan upang mas mapalalim ang ating relasyon sa Kanya at sa ating kapwa. Sa ating paglalakbay na ito, huwag tayong kalimutang magdala ng ngiti at pag-asa, sapagkat ang bawat araw ay isang pagkakataon upang tayo'y maging inspirasyon sa iba.
Magsimula tayo sa ating sarili at magpasalamat sa Diyos na patuloy na nagmamahal at nag-aalaga sa atin. Muli, salamat sa inyong pagsama sa akin sa araw na ito. Huwag kalimutang i-share ang inyong mga saloobin at mga biyayang nais ipagpasalamat sa comment section. Naway magpatuloy ang ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Hanggang sa muli, pagpalain nawa tayo ng Diyos. Ang Salmos 100 ay isang makapangyarihang paalala sa atin tungkol sa kahalagahan ng pasasalamat sa ating buhay bilang mga tagasunod ni Kristo. Sa mga talatang ito, tayo ay inaanyayahan na pumasok sa tahanan ng Diyos na may kasiyahan at pasasalamat. Ang mga salitang ito ay nagpapahayag ng ating pagkilala sa kabutihan at katapatan ng Diyos sa ating mga buhay. Sa bawat araw, tayo ay binibigyan ng pagkakataon na magpasalamat sa Kanya para sa mga biyayang natamo, mga pagsubok na nalampasan, at mga hinaharap na hamon. Madalas nating nalilimutan ang halaga ng pasasalamat sa gitna ng ating abalang buhay. Sa likod ng mga pagsubok at problema, ang ating isip ay nahuhumaling sa mga bagay na wala tayo, sa halip na magtuon sa mga biyayang natamo na. Ang Salmo 100 ay nagtuturo sa atin na ang tunay na pagsamba ay nagmumula sa puso na puno ng pasasalamat. Ang pagsamba ay hindi lamang isang ritual, kundi isang aktibong pagkilala sa lahat ng kabutihan ng Diyos. Sa bawat hakbang ng ating buhay, anuman ang ating kalagayan, palaging may dahilan upang magpasalamat. Isipin natin ang mga biyayang natamo natin sa araw-araw. Mula sa simpleng pagkain na ating kinakain, sa mga taong nagmamahal sa atin, at maging sa mga pagkakataon na tayo ay nagtagumpay sa mga pagsubok. Ang mga ito ay hindi dapat balewalain. Sa halip, dapat natin silang ipagpasalamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng lahat ng ito. Ang ating mga puso ay dapat na puno ng kasiyahan sa pagpahayag ng ating pasasalamat. Ang pasasalamat ay hindi lamang isang emosyon, kundi isang paraan ng pamumuhay. Sa ating pagbubulay-bulay sa Salmo 100, naway mapagtanto natin na ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa ating kakayahang makita ang mga biyayang ito at ipagpasalamat ang mga ito sa Diyos. Sa 1 Thessalonica 5 verse 16 to 18, tayo ay hinihimok na magpasalamat sa lahat ng pagkakataon, hindi lamang sa mga magagandang sandali, kundi lalo na sa mga panahon ng pagsubok. Ang pasasalamat ay nagiging mas makabuluhan kapag ito ay isinasagawa sa gitna ng mga hamon. Sa mga pagkakataong tayo ay nahaharap sa mga pagsubok, ang ating pasasalamat ay nagiging isang pahayag ng ating pananampalataya. Ipinapakita nito na kahit nasa gitna ng bagyo, tayo ay may dahilan pa ring magpasalamat dahil alam natin na ang Diyos ay kasama natin. Ang mga pagsubok ay nagiging oportunidad upang mas mapalalim pa ang ating ugnayan sa Diyos. Sa mga pagkakataong iyon, ang ating mga dalangin ay nagiging mas taos-puso, mas puno ng pananampalataya at pag-asa. Sa mga susunod na araw, paano natin maipapakita ang ating pasasalamat sa Diyos? Ito ay maaring sa pamamagitan ng ating mga salita, mga gawa, at mga panalangin.
Ang pagdarasal na may pasasalamat ay nagbibigay liwanag sa ating isipan at kapayapaan sa ating puso. Sa Filipos 4:6-7, ipinapahayag na sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat, tayo ay makatanggap ng kapayapaan na hindi maunawaan ng mundo. Ang kapayapaang ito ay nagmumula sa ating pagtitiwala sa Diyos, na alam nating Siya ay may magandang plano para sa atin. Sa ating mga panalangin, dapat tayong magsama ng pasasalamat sa lahat ng ating hilingin. Ang pasasalamat ay nagiging tulay upang tayo ay makaranas ng kapayapaan sa kabila ng ating mga alalahanin. Sa kabuuan, ang ating paglalakbay sa buhay ay puno ng mga biyayang natamo at mga hamong hinaharap. Ang panalangin ng pasasalamat ay isang napakahalagang bahagi ng ating espiritual na buhay. Ito ay hindi lamang isang simpleng pagsasabi ng salamat, kundi isang malalim na pagkilala sa kabutihan ng Diyos. Ang tunay na pasasalamat ay nagmumula sa puso na nagpapahalaga sa lahat ng bagay, maliit man o malaki. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal, naway isama natin ang pasasalamat sa ating mga dalangin. Sa ganitong paraan, hindi lamang natin pinasasalamatan ang mga biyayang natamo, kundi tayo rin ay nagiging bukas sa mga bagong biyayang darating. Ang pasasalamat ay isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Sa 1 Thessalonica 5:6-8, tayo ay tinawag na magalak, manalangin ng walang humpay, at magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Ang talatang ito ay nagdadala ng isang napakahalagang mensahe. Ang pasasalamat ay hindi lamang para sa mga pagkakataong mabuti ang ating kalagayan, kundi ito ay dapat na maging bahagi ng ating araw-araw na buhay, kahit sa gitna ng mga pagsubok at hamon. Ang pagkilala sa mga biyayang natamo at ang pagtanggap sa mga darating pa ay hindi laging madali. Maraming beses na ang mga pagsubok at pagsubok sa buhay ay nagiging hadlang sa ating kakayahang magpasalamat. Ngunit sa kabila ng mga ito, tayo ay inaanyayahan na magpasalamat. Ang ating pasasalamat ay nagpapakita ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa mga pagkakataong tayo ay nahihirapan, ang ating pasasalamat ay nagiging tanda ng ating pagtitiwala na alam ng Diyos ang ating mga pangangailangan, at Siya ay laging naroon upang tayo ay tulungan. Sa Salmo 100, tayo ay hinikayat na pumasok sa tahanan ng Diyos na may kasiyahan at pasasalamat. Ang pagsamba at pasasalamat ay nag-ugnay sa atin sa ating Manlilikha. Sa bawat pag-amin natin ng mga biyayang natamo, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya. Ang mga biyayang ito, mula sa mga simpleng bagay tulad ng magandang araw, pamilya at mga kaibigan, hanggang sa mga mas malalim na pagpapala tulad ng kalusugan at kapayapaan sa puso, ay dapat nating ipagpasalamat.
Ang Salmos 100 ay nagsisilbing paalala na ang ating relasyon sa Diyos ay dapat na puno ng pagpapahalaga at pagkilala sa Kanyang kabutihan. Sa ating mga panalangin, kasama ng ating mga hiling at pangangailangan, dapat nating isama ang pasasalamat. Sa Filipos 4:6-7, sinasabi na sa bawat panalangin at paghiling, tayo dapat na may kasamang pasasalamat. Ang pagkilos na ito ay hindi lamang nagdadala sa atin ng mga biyaya, kundi nagbibigay rin sa atin ng kapayapaan na hindi maunawaan ng mundo. Sa tuwing tayo ay nagdarasal, at sa bawat pagkakataong tayo ay nagpapasalamat, tayo nagiging bukas sa mga pagpapala ng Diyos at sa Kanyang mga plano para sa atin. Ang pasasalamat ay nagiging tulay upang tayo ay makaranas ng Kanyang kapayapaan sa ating mga puso at isipan, kahit sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Ang pagsasanay ng pasasalamat ay isang mahalagang disiplina na dapat nating isama sa ating pang-araw-araw na buhay. Habang tayo ay nagiging mas mapagpasalamat, unti-unti tayong nakakaranas ng pagbabago sa ating pananaw. Ang mga bagay na dati nating itinuturing na mabigat at mahirap ay nagiging mga pagkakataon upang lumago at matuto. Hindi lamang tayo nagiging mas masaya, kundi tayo rin ay nagiging inspirasyon sa iba. Ang ating pasasalamat ay maaring magdala ng pag-asa sa mga taong nakapaligid sa atin na maaring nahaharap din sa kanilang sariling mga pagsubok. Sa ating mga pagsasama-sama, dapat tayong maging mapagpasalamat sa bawat pagkakataon. Ang mga simpleng salu-salo, mga pagtitipon at mga gawain ng simbahan ay mga pagkakataon upang ipahayag ang ating pasasalamat sa Diyos at sa isa't isa. Sa ating mga testimonya at kwento ng biyaya, naway maging inspirasyon tayo sa isa't isa upang patuloy na magpasalamat, hindi lamang sa mga natamo, kundi pati na rin sa mga darating pang biyaya. Sa bawat hakbang ng ating buhay, naway palagi tayong maging handang magpasalamat. Sa mga biyayang natamo, sa mga pagsubok na nagiging dahilan ng ating paglago, at sa mga darating pang pagkakataon na patuloy na ipapakita ng Diyos ang kanyang kabutihan at pagmamahal. Ang ating pasasalamat ay isang pagsamba, isang pagkilala na ang lahat ng ito ay mula sa Kanya. Sa ganitong paraan, tayo ay nagiging tunay na liwanag sa mundo, nagpapakita ng pag-asa at pagmamahal na nagmumula sa ating pananampalataya. Sa Filipos 4:6-7, itinuturo sa atin ang kahalagahan ng panalangin at pasasalamat sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang mensahe ng talatang ito ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng tulong, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa mga biyayang natamo natin. Sa ating buhay, napakaraming pagkakataon na tayo ay nakakaramdam ng pagkabahala at pag-aalala. Sa mga sandaling ito, Ang Diyos ay nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin, at ito ay dapat na kasama ng ating pasasalamat. Madalas, ang ating pag-uugali ay nakatuon sa mga bagay na kulang sa ating buhay. Kadalasan, ang ating mga panalangin ay puno ng mga hiling at pangarap, ngunit nakakalimutan natin ang mga biyayang kasalukuyan na nating natamo. Sa halip na mag-pokus sa ating mga kakulangan, hinihimok tayo ng salita ng Diyos na magpakatotoo sa mga magaganda at positibong bagay na mayroon tayo. Ang pasasalamat ay isang mahalagang bahagi ng ating relasyon sa Diyos. Sa tuwing tayo ay nagpapasalamat, kinikilala natin ang kanyang kabutihan at mga biyayang ibinuhos sa atin. Sa Filipos 4:7, ipinapahayag na sa pamamagitan ng panalangin na may kasamang pasasalamat, tayo ay makakatanggap ng kapayapaan na hindi maunawaan ng mundo. Ano ang kapayapaang ito? Ito ay ang kapayapaang dulot ng pagkakaalam na tayo ay may Diyos na nagmamahal at nagmamalasakit sa atin. Sa mga oras ng pagsubok, ang kapayapaang ito ang nagbibigay ng lakas at katatagan sa atin. Kahit na ang ating sitwasyon ay tila mahirap at puno ng hamon, ang ating pananampalataya at pasasalamat ay nagdadala ng kapanatagan sa ating mga isip at puso. Isipin natin ang halaga ng pasasalamat. Sa bawat biyayang natamo natin, maliit man o malaki, may dahilan tayong magpasalamat. Mula sa simpleng pagkain sa ating hapag, sa ating pamilya at mga kaibigan, hanggang sa mga pagkakataon na tayo ay nakakaranas ng pagmamahal at suporta mula sa iba, lahat ng ito ay mga biyayang dapat ipagpasalamat. Ang Salmos 100 ay nagtuturo sa atin na pumasok sa kanyang tahanan na may kasiyahan at pasasalamat. Ang ating pagsamba at pasasalamat ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang aktibong pagkilala sa kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Minsan, sa ating abala at masalimuot na buhay, nakakalimutan nating maging mapagpasalamat. Ang pagkakaroon ng isang puso na puno ng pasasalamat ay nagbibigay ng bagong pananaw sa ating mga karanasan. Kapag tayo ay nagpasalamat, nagiging mas malinaw ang ating mga mata sa mga biyayang ating natanggap at mga oportunidad na darating. Ang pasasalamat ay nagsisilbing isang pinto na nagbubukas sa mas malalim na koneksyon sa Diyos. Higit pa rito, ang pasasalamat ay nagiging daan upang tayo ay maging mas positibong tao. Sa halip na magreklamo sa mga pagsubok, natututo tayong tumingin sa mga pagkakataon at aral na dala ng mga ito. Ang ating mga pagdarasal ay nagiging mas makabuluhan kapag ito ay sinamahan ng pasasalamat. Sa bawat pagkakataon na tayo ay humihingi ng tulong, tayo rin ay dapat magbigay ng pasasalamat para sa mga bagay na mayroon tayo. Sa lahat ng ito, naway maging inspirasyon sa atin ang mensahe ng Filipos 4:6-7.
Sa ating mga panalangin, huwag nating kalimutan ang pasasalamat. Huwag tayong matakot na ilapit ang ating mga hinanakit at pangarap sa Diyos, ngunit huwag din tayong kalimutan na kilalanin ang kanyang mga biyayang natamo na natin. Sa ating mga buhay, ang pasasalamat ay dapat maging isang pamana, isang ugali na dala natin saan man tayo magpunta. Sa ating susunod na bahagi, tayo maglalaan ng panahon para sa isang panalangin. Sa pagkakataong ito, isasama natin ang ating mga pasasalamat sa Diyos at ang ating mga paghingi ng tulong sa Kanya. Amang Banal, sa pangalan ni Jesucristo, kami ay lumalapit sa iyo sa oras na ito, puno ng pasasalamat at paghanga sa mga biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Sa bawat umagang kami ay nagigising, pinasasalamatan ka namin sa bagong buhay na iyong ibinibigay. Sa bawat pagdapo ng araw sa aming mga puso, kami ay nakadarama ng iyong pagmamahal at pagkalinga. Salamat sa mga pagkakataon na kami ay nagkakaroon ng kalakasan sa kabila ng mga pagsubok na aming dinaranas. Panginoon, sa bawat hakbang na aming ginagawa, kami ay naunawaan ang iyong mga plano para sa amin. Puno ng mga pangako ang iyong salita, at sa mga pangakong ito, kami ay tumatanggap ng pag-asa at liwanag. Salamat sa mga biyayang material na aming natamo, ngunit higit pa rito, kami ay nagpapasalamat sa mga bagay na hindi nasusukat ng salapi. Salamat sa mga taong iyong ipinadala sa aming buhay na nagbigay ng inspirasyon at lakas. Sa kanilang mga ngiti, sa kanilang mga yakap, at sa kanilang mga salita ng kaaliwan, kami ay nahahabag, ngunit patuloy na bumangon. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay, nagiging inspirasyon ang iyong mga biyaya upang kami ay patuloy na lumakad sa tamang landas. Sa mga araw na puno ng hamon, kami ay umaasa sa iyong katapatan. Salamat sa mga pagsubok na aming nalampasan. Dahil sa mga ito, kami ay lumago at natutong umasa sa iyong kabutihan. Sa bawat luha na aming pinahiran, kami ay nakatagpo ng iyong liwanag na nagbibigay ng kapayapaan sa aming mga puso. O Diyos, sa bawat patak ng ulan at sa bawat siklab ng araw, kami ay nagpapasalamat sa likas na yaman na iyong nilikha. Sa mga bundok na nag-aalok ng kanlungan at sa mga dagat na nagbibigay ng kapayapaan, kami ay napapaligaya ng iyong mga likha. Salamat sa mga pagkakataon na kami ay nakakapagpahinga at nagiging isa sa kalikasan. Sa mga oras na kami ay nag-iisa, ang iyong kalikasan ay nagsisilbing kaibigan at kasama. Panginoon, sa bawat pag-ikot ng mundo, kami ay nagiging saksi sa iyong kabutihan. Sa mga biyayang natamo namin, maging ito man ay malaki o maliit, kami ay nag-aalay ng aming pasasalamat. Salamat sa kalusugan na iyong ipinagkaloob, sa mga pagkataong kami ay nagkakaroon ng sapat na pagkain sa aming mga mesa at sa mga tahanan na nagiging kanlungan ng pagmamahalan at pagkakaisa. Sa mga pagsasama-samang naganap, sa mga pagdiriwang at mga alaala na nabuo, kami ay nagiging mas malapit sa isa't isa.
Salamat sa mga pagkakataon na kami ay nagiging bahagi ng isang mas malawak na komunidad. Sa mga pagtulong at pagkakawanggawa, kami ay nagiging mga kamay na iyong ginagamit upang ipakita ang iyong pagmamahal. Sa bawat ngiting aming naibibigay, kami ay nagiging tagadala ng iyong liwanag. O Diyos, kami ay humihingi ng iyong patnubay sa mga susunod na hakbang na aming tatahakin. Sa mga darating na araw, kami ay umaasa na kami ay magiging karapat-dapat sa mga biyayang iyo pang ipagkakaloob. Hayaan mong ang aming mga puso ay laging puno ng pasasalamat, kahit pa sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok. Ituro mo sa amin na sa kabila ng mga hamon, ang aming pananampalataya ay dapat manatiling matatag. Panginoon, kami ay nananalangin para sa mga hindi pa nakakatanggap ng mga biyayang ito. Patuloy na ipaalam sa kanila ang tungkol sa iyong pagmamahal at kabutihan. Sa mga pagkakataong sila ay nawawala ng pag-asa, ipakita mo sa kanila ang mga senyales ng iyong presensya. Sa kanilang mga puso, itanim mo ang pag-asa at pananampalataya upang sa kabila ng mga pagsubok, sila ay makatagpo ng liwanag at lakas mula sa iyo. Kami ay patuloy na nagpapasalamat sa mga biyayang darating, sa mga pagkakataong magbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy sa aming misyon. Sa mga aral na aming natutunan mula sa mga nakaraang karanasan, hayaan mo sanang maging tagapagdala kami ng iyong mensahe sa mundo. Sa mga pagkakataong kami ay nahuhulog, tulungan mo kaming bumangon at ipagpatuloy ang laban. Sa mga pagdadarasal na aming ginagawa, kami ay nagdadala ng mga pangarap at mga hinanakit. Sa bawat salin ng mga saloobin, kami ay umaasa na ang iyong mga kamay ay patuloy na magbibigay sa amin ng kagalakan at kapayapaan. Salamat sa mga pagkakataong kami ay may kakayahang mangarap at maghangad ng mas mabuti. Sa mga biyayang ito, kami ay nagiging inspirasyon sa isa't isa. Umaasa na ang aming mga puso ay laging puno ng pag-ibig at pagkakaisa. O Diyos na puno ng pagmamahal at awa, kami ay patuloy na lumalapit sa iyo na may mga puso na puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa bawat pagkakataon na kami ay nagtitipon, kami ay nagiging saksi sa iyong kabutihan at sa mga biyayang ibinuhos mo sa aming buhay. Sa mga sandaling kami ay nagkakaisa, kami ay nagiging mas malapit sa isa't isa, at sa mga sandaling ito, kami ay nagiging mas malalim ang aming pagkakaunawaan sa iyong pagmamahal. Panginoon, sa bawat araw na nagdaraan, kami ay patuloy na humihiling ng iyong gabay. Sa mga desisyon na aming ginagawa, bigyan mo kami ng karunungan at discernment upang ang aming mga hakbang ay maging ayon sa iyong kalooban. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, ipakita mo sa amin ang tamang daan na aming dapat tahakin. Huwag mo kaming iwanan sa aming mga pagsubok, kundi patuloy mo kaming yakapin at alagaan sa bawat hakbang ng aming buhay. Sa mga pagkakataon ng kawalang katiyakan, naway kami ay maging matatag sa aming pananampalataya. Hayaan mo sanang ang aming tiwala sa iyo ay hindi maglaho, kundi patuloy na lumago at umusbong. Sa mga panahon ng pagdududa, ipaalala mo sa amin ang mga pagkakataong kami ay nalampasan ang mga hamon sa tulong ng iyong pagmamahal at biyaya.
Sa mga pagsubok na ito, kami ay natutong lumapit sa iyo, at sa bawat paglapit na aming ginagawa, kami ay bumabalik sa aming mga ugat. Panginoon, salamat sa mga pagkakataon na kami ay nagiging bahagi ng iyong plano. Sa mga misyon at gawain na iyong ipinagkatiwala sa amin, kami ay nagiging mga tagapagdala ng iyong liwanag sa mga tao sa aming paligid. Sa mga pagkakataon na kami ay nakikiisa sa mga proyekto ng pagkakawanggawa, kami ay nagiging mga kamay na iyong ginagamit upang ipakita ang iyong pagmamahal sa mga nangangailangan. Hayaan mo sanang ang bawat pagkilos namin ay maging patunay ng iyong kabutihan at pagmamahal. O Diyos, kami ay nagdarasal din para sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Sa mga pagkakataon na sila ay nalulumbay at tila nag-iisa, ipakita mo sa kanila ang iyong pagmamahal at liwanag. Sa mga sandaling sila ay naguguluhan, bigyan mo sila ng kalinawan at kapayapaan. Naway maramdaman nila ang iyong presensya sa kanilang mga puso, at sa kabila ng kanilang mga pagsubok, matutunan nilang umasa at maniwala sa iyong kabutihan. Kami ay nananalangin para sa mga bata, mga kabataan, at mga matatanda na naglalakbay sa kanilang sariling mga landas. Bigyan mo sila ng lakas at inspirasyon upang patuloy na mangarap at magtagumpay. Sa kanilang mga pangarap, naway maging gabay nila ang iyong mga salita at pangako. Sa kanilang mga pagkatalo, ipaalala mo sa kanila na ang bawat pagkatalo ay may kasamang aral na magdadala sa kanila sa mas mataas na antas ng tagumpay. Sa mga salin ng aming mga pangarap at hangarin, kami ay patuloy na umaasa na ang aming mga puso ay mapuno ng pagmamahal, pagkakaisa at pagkilos para sa kapakanan ng iba. Sa mga pagkakataon na kami ay nahuhulog, tulungan mo kaming bumangon at ipatuloy ang laban. Sa bawat pagsubok na aming dinaranas, kami ay natututo ng mga aral na nagiging dahilan upang kami ay maging mas matatag at mas mapagbigay. Panginoon, sa huli kami ay nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat ng mga biyayang iyong ipinagkaloob. Sa bawat umaga na kami ay nagigising, sa bawat pagkain na aming natatamo, at sa bawat pagkakataon na kami magkakasama, kami ay puno ng pasasalamat. Naway ang aming mga puso ay patuloy na maging daluyan ng iyong pagmamahal at liwanag. Sa pangalan ni Jesucristo, ang aming tagapagligtas, kami nananalangin. Amen. Nais ko sanang magpasalamat sa inyo sa pagdalo sa ating devotional na ito, kung saan tayo ay nagtipon upang magbigay ng pasasalamat sa biyayang natamo at sa mga darating pang biyaya sa ating buhay. Sa mga nakaraang ilang minuto, naglaan tayo ng oras upang pagnilayan ang mga kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Mga simpleng bagay na madalas nating hindi napapansin, ngunit napakahalaga sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan o naharap sa mga pagsubok, mahalagang alalahanin na ang Diyos ay nariyan, handang umalalay sa atin.
Ang ating mga pasasalamat ay hindi lamang nagsisilbing pagtanaw ng utang na loob sa mga biyayang natamo, kundi ito rin ay isang pagsasabuhay ng ating pananampalataya. Sa bawat pasasalamat, tayo ay lumalapit sa ating tagapagligtas, kinikilala ang kanyang kabutihan at kadakilaan. Nais kong hikayatin kayong ipagpatuloy ang pagninilay sa mga mensahe na ating natanggap. Sa mga susunod na araw, subukan nating ilista ang mga bagay na ating ipinagpapasalamat. Mula sa maliliit na bagay gaya ng isang ngiti mula sa isang kaibigan, hanggang sa malalaking biyaya gaya ng kalusugan at kasaganaan. Sa bawat pagkilala sa mga biyayang ito, nagiging mas maliwanag ang ating landas at mas madali nating nakikita ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Huwag kalimutan na ang ating mga pasasalamat ay dapat ipahayag hindi lamang sa ating mga panalangin, kundi sa ating mga gawa. Ang pagpapakita ng kabutihan sa kapwa at ang pagtulong sa mga nangangailangan ay ilan sa mga paraan upang maipakita ang ating pasasalamat sa Diyos. Tandaan na tayo ay tinawag na maging ilaw at asin sa mundo. Ang ating mga aksyon ay dapat na magbigay ng inspirasyon sa iba upang sila rin ay makilala ang pagmamahal ng Diyos. Sa mga darating na araw, asahan natin na may mga pagsubok na darating, mga pagkakataon na maaring magdulot ng pagdududa at takot. Ngunit sa lahat ng ito, alalahanin natin na ang ating pananampalataya ay dapat maging mas matatag. Sa bawat pagsubok, ito ay isang pagkakataon upang lumago sa ating pananampalataya. Huwag tayong matakot na humingi ng tulong sa Diyos at sa ating komunidad. Nariyan ang ating mga kapatid sa pananampalataya na handang makinig at makiisa sa ating mga laban. Makipag-ugnayan tayo sa isa't isa. Ibahagi ang mga biyayang natamo at ang mga pagsubok na ating dinaranas. Sa ganitong paraan, tayo ay nagiging mas malapit sa isa't isa at mas napapalakas ang ating komunidad. Ang ating mga kwento at karanasan ay nagbigay ng lakas at inspirasyon sa isa't isa. Huwag tayong mag-atubiling magbahagi, sapagkat sa bawat kwento, mayroong isang mensahe ng pag-asa at pagmamahal na maaring magbago ng buhay ng ibang tao. Bago tayo magtapos, nais kong himukin ang bawat isa sa atin na patuloy na maging mapagpasalamat, hindi lamang sa mga magagandang bagay kundi pati na rin sa mga pagsubok na dumating sa ating buhay. Ang mga ito ay may dahilan at maaring maging bahagi ng ating testimonya sa hinaharap. Sa ating paglalakbay, lagi tayo may kasama ang Diyos, na nagbibigay sa atin ng lakas at gabay. Kaya't bago tayo magpaalam, nais kong imbitahan kayong patuloy na sumama sa ating mga susunod na devotional. Huwag kalimutan na i-like ang video na ito at ibahagi ang inyong mga saloobin sa ibaba. Ang inyong mga komento ay napakahalaga sa amin. Mag-subscribe sa ating channel upang lagi kayong updated sa ating mga mensahe ng pag-asa at inspirasyon. Magsama-sama tayo sa ating paglalakbay sa pananampalataya. Patuloy tayong lumago at matuto mula sa isa't isa. Hanggang sa muli, naway ang kapayapaan ng Diyos ay sumainyo. Diyos ang kasama natin sa bawat hakbang. Magpakatatag tayo at maging ilaw sa isa't isa.